Ops guys, huwag ka munang mag-scroll guys. Tingnan niyo muna to guys. Kung taga bukid kayo guys, kilala nyo to guys. Ito guys, oh, tingnan nyo guys. Ayan guys. Yan. Isa to sa masarap na iulam guys, no? Diri sa bukid guys. Ayan. Ang tawag dito sa amin guys, tubo guys. Tubo to siya. Ang tawag dito sa amin. Masarap tong isahog-sahog sa mga kuan guys, gulay-gulay ba. Tulad ng malunggay, alugbati. Isahog to siya, masarap to. At masarap din tong gawing kuan, iihaw guys ba, iihaw guys, isugba guys ba. Ya, tapos lagyan ng suka at sili. Ayun, masarap na siya guys, ulam na siya. Ito guys, oh, tingnan nyo guys. Ayan oh. Para lang siyang uhong guys. Kunin ko to guys, kay ulamin ko to mamaya guys. Ayan oh. Yan. Para to siyang uhong guys. Masarap to isahog-sahog sa kuan ba? Gulay. At meron din ako ditong ano, sibuyas dahonan. Ayan sa likod. Pero hindi na masyadong tumubo kay hindi man naabunuhan gud. Tapos na abutan ng init ba. At ito masarap to. Masarap to iulam sa pananghalian. Eh wala akong maiulam. Lagyan ko to ng iihaw ko to. Tapos lagyan ko ng suka na may sili ba. <clears throat> Kapag ano, taga ano ko guys, taga bukid ka, makaila ka ani, makilala mo to basta taga bukid ka. Pero og taga syudad ka, mayaman ka, hindi mo to kilala. Hindi mo to kilala tong ano na to. Pangulam na to. Ayan guys, yun lang guys. Thank you for watching.